Natutulog yung sawa. Ayun oh, mga lodi. Tatlo pala sila dito. Ito yung isa oh. Ang laki talaga. Mas malaki itong mga lodi yan. Mas malaki siya compare sa dalawa. Baka yan ang yung lalaki. Yung oh, bata, tortoise. Ayan siya. Ayan. Yan siya, oh. Kumakain pala siya. Hmm. Yan, ano yan, mga lodi. Ayan siya, oh. Parang nagbabalat din. Mga ahas, mga lodi, oh. Kita nyo ba? Ayan, oh. Yan yung mga ahas. Ayan, oh. Ayan, oh. Marami pala. Maraming ahas pala. Yan yung cobra, mga lodi. Ayan. Yan yung cobra. Ito naman yung sawa. Ayan, oh. Kita nyo mga lodi? Yung sawa. Ayun, oh. Daming pinagbalatan mga lodi. Kaya siguro mahihina sila ngayon kasi nagbabalat sila.